What is going, guys? It's another day, another vlog mga ka-gym bro. So for today's vlog mga ka-gym bro is another special day. Yan, di ba? Hindi na natatapos yung special day natin mga ka-gym bro. <laughs> Ilang araw na special day. But anyways mga ka-gym bro, it's a special day nga naman kasi one of our closest family friends is na-invite tayo sa birthday celebration niya mga ka-gym bro. So dito nagpunta tayo sa bahay ni na Tito Toy mga ka-gym bro para mag-celebrate ng kanyang birthday. So ayan, pumapasok na tayo sa kanilang bahay mga ka-gym bro. Siyempre, excited na ako. Siyempre, libre na naman pagkain to mga ka-gym bro. <laughs> So ayan mga ka-gym bro, nandito na kami sa loob ng bahay. Siyempre, nandito rin yung mga family natin sa church, mga relatives nila mga ka-gym bro. So ayan, di ba? Ang sarap ng mga pagkain mga ka-gym bro. So yung mga pagkain dito mga ka-gym bro, ayan, merong bilo-bilo, maha blanca, meron din itong uh, biringe yata to sa Kapampangan.
Wow!
Tapos meron ding Uh, pesto, um, Shanghai, meron ding uh, kakanin, at uh, di ba ang sasarap lahat ng mga pagkain dito mga gym bro. So ito ay merienda mga ka-gym bro. So nakakaya nakita nyo puro pang pang uh, merienda yung mga handa. At meron din pahabol na pizza dito mga ka-gym bro. Siyempre hindi natin to pakakawalan mga <laughs> ka-gym bro. Ang sarap, favorite ni Samuel to mga ka-gym bro. So yan, samahan nyo mga ka-gym bro. And again mga ka-gym bro, happy happy birthday kay Tito Doy. Salamat sa pag-imbita sa atin and God bless you more. So ayan mga ka-gym bro, dito lang tayo sa sulok mga ka-gym bro kasama si Sam, syempre, para di halata yung marami tayong kinakain. <laughs> So ayan yung laman ng plate natin mga ka-gym bro. So tak tikman, takman, tikman natin yung pansit mga ka-gym bro. So ang sarap ng pansit mga ka-gym bro. <laughs> Hindi ako masyado mahilig sa pansit pero ito masarap to mga ka-gym bro. So itong pesto nila mga ka-gym bro, tikman din natin. Yan, ang sarap-sarap mga ka-gym bro. <laughs> Nainggit ka na ba mga ka-gym bro? Tara kain tayo mga ka-gym bro. So ayan, syempre hindi mawawala sa handaan yung Shanghai nila mga ka-gym bro. So all in all, talaga masarap yung pagkain mga ka-gym bro. So iba talaga pag meron ka mga kaibigan o mga close family friends na sobrang sarap magluto talaga. Pag may handaan, hindi natin hihindian yan <laughs> mga ka-gym bro. And syempre meron ding special gulaman, panulak mga ka-gym bro. So masarap din yung gulaman nito mga ka-gym bro. And yung panghuli is yung ice cream mga ka-gym bro. Diba? Ang dami nating nakain mga ka-gym bro. So goodbye gym. <laughs> So eto mga ka-gym bro, is syempre di mawawala sa handaan ang pagiging Sharonian natin mga ka-gym bro. Si Mahal, ayan mga ka-gym bro, nahiya-hiya pa yan mga ka-gym bro. Sa lagay na yan, nahiya pa yan mga <laughs> O ka-gym bro, hindi mga ka-gym bro, ka-close din naman talaga namin yung family ni Tito Toy talaga. So binibigyan din kami ng mga uh, pa-uwi or mga Sharon mga ka-gym bro, kahit hindi kami manghingi mga ka-gym bro. So maraming salamat sa inyo kay na Tita Rock, Tita B, yan sina Ate Mai, Tito June mga ka-gym bro. Shoutout sa inyong lahat mga ka-gym bro. And dito rin pala nakasi-, nakatira si Auntie Girl mga ka-gym bro. So follow din nyo kayo, kayo kay Auntie Girl mga ka-gym bro. So maraming salamat. Ang dami-dami naman ito mga ka-gym bro. Mga one week sigurong ulam to. <laughs> So maraming salamat sa panonood mga ka-gym bro. Thank you for so much for watching. God bless you all. And don't forget to like, share, and follow mga ka-gym bro. Goodbye and peace.